Alin tiba?
Timba.
Iya ka na.
Ayun, oh, nandun sa taas, oh. Mahawakan mo. Para makita ka sa... Selfie, ano?
Dami oh.
Dami, oh. Ah, nagbababa na.
<laughs> Ayun oh.
Ayan mga tol, oh. Ang dami, oh.
Tol.
<laughs> Huwag!
Oo.
Sa taas! Sa langit!
Lex, yung timba.
Lagi tol, lagi. Asi oh.
Ang dami ano? Ang dami pa?
Dami yan.
Oo.
Rado eh.
Naku naman, hindi positive. Tatlong buti.
Ah, sampung buti yan. Sarap.
Mga idol, at dito na sa pinagpuhagan natin ay nakadalawang pukyutan tayo. Grabe. Thank you Lord at pinagbigyan nyo kami sa aming mga kahilingan. Ah, mga idol, at nandito nga tayo sa, bu sa gubat. So, mamumuhag ulit tayo at ang kasama natin ay si Gusto T V P H, River Warriors at si Fish Hunter. Tara at samahan niyo ulit kami sa panibago natin video. Let's go! Yeah, mga idol, at nakakita na tayo ng pukyutan. Ari, oh. Wow! Yan. <laughs> Ano to, Alex? Ayos baga?
Ayos din.
<laughs> Nakakita rin?
Hindi na malugi sa pag-akyat. Ah.
<laughs> Tol Brex!
Talagang maghanap.
Ano?
Natanaw agad eh.
Ayos na re. Oo. Oo. Bali dalawa nga nakita natin na pukyutan. Ari yung isa oh. Magkatabi lang, ayun yung isa. Baba lang, kaunti lang ang diferensya. Tol, pagkababa na re. Erang mahirap at anong baba? Ayan oh, anong haba? Ah, ah. Ari ang malaki.
Nasaan, tol?
Ari oh.
Ay, tsaka.
<laughs> Anong baba?
Baka bagong puwag yan?
Hindi ah. Manipis nang yan ah. Laki na re.
Oo.
Mas malaki ari doon. Magkatabi lang ah. Oh. <laughs> Yan oh, si Tol Breaks.
Ang bait pala yan, ano?
Tapos si Fish Hunter.
Yeah, si Hunter. Ayun.
Oh, shout out.
Si River Warriors oh.
Akyat tayo sa bundok.
Nakadali. Binas pala ito mga ito kasama paghanap ng pukyutan.
Dalawa agad na nila, oh.
<laughs> Dalawang magkatabi lang eh. Yung mga idol, oh, napakalapit nga natin dito sa, sa mga pukyutan.
<laughs> Makasalisi eh.
Napakababa lang ng pwesto niya oh. Wow, panalo ari. Anong paglalaki oh.
Yan yan.
<laughs> Ano, tsambahan ay, dalawa pa naman magkasama.
Natin.
Yan yan.
Yung mga idol, at napauso ka na.
Nausok na mga tol. Isa na. Ah, papunta nga doon eh, oh.
Oh, sakto. Yun. Magbabad na tayo sa usok para eh,
Bagay,
Hindi amoy.
hindi amoy.
malaki ang Oh, tinamaan yung ating sindi, oh.
Tatlong buti kaya yan?
Ayun, timba.
Malalaman. Tol, yung ano, pa-prepare ng timba.
Ang kapal. Awan din eh.
Ah, liniya sa akin, sa akin mo, agis.
Ano, oh, maganda. Maganda pa rin ba? Oh, kapal pa oh. Hindi pa silag.
Bira, bira, tol.
Yan, hila. Ayos oh.
Yun na. Bira.
Tandaan tol ha. Lalay lang.
Parang tuyo yan natungtungan mo sanga.
Hindi ah. Hindi. Hindi ah. Hindi na.
Yan na.
Na, binanat na ni Tolkian, the master.
Yan ang master ni Kian.
Ay, mandami pa nung uno, yung ulo. Oh.
Ayan ang mga tol.
Ginayat na oh.
Ginayat na. Hanggang alas singko na ho ng hapon.
Medyo hinapon tayo.
May maisa pa tayo ng puwag ano.
May isa pa ho pa kaming pupuwagin. Ay siya!
Ay!
Ay siya! Ay siya!
Isang buta, tol!
Oh, ulo.
Ayun yung ulo nun oh.
Ayun o.
<laughs> Ang tinali na.
Hmm, ginagip.
Ang kagat yan.
Sarap.
Hmm.
Ah, ah.
Ah, mga idol, at nakuha na nga natin yung isa.
Sarap.
So, ayos. Yan
Sarap.
Sulit ang pagod.
oh.
Ah, sulit ang pagod sa
Ulit ang
Uhu.
kinain.
pagod.
Uh, kita nyo naman ang itsura ko. <laughs> Parang ligo na ako sa ano, pawis.
<laughs> Anong pagod?
Tiwa talaga si Master.
Ah, ah, grabe. Yun oh.
Yan! Shout out!
Uhu.
Sarap pala magmuwag.
Oh.
Ayun oh.
Ayun. Mga idol, at matapos nga natin puhagin yung nandun na yung nag-usok-usok na yun, ay malipat naman tayo din sa taas-taas.
Sariwa.
Konti ang lakarin natin, andun na agad yung isa. So napakaswerte natin ngayon at dalawang magkatabi yung nakuha nat makukuha nating pulot ng pukyutan.
Dapat kami ka.
Sanay na sanay tayo dyan sa mga gayang bagay.
Oh.
Nagamitingan na kung anong diskarte ang banat. Banat nila.
Hindi nangahabol.
Hindi.
Malalaman.
Siguradong ang kagat dati tiglilima dito ah.
Tigilan?
Tiglima.
Ang dami naman nun.
Huwag kang galaw.
Oo nga.
Asin di mo naga.
Ayan o.
Oo, anim pa yan.
Yeah, mga idol, at nasa, nasa malapit lang yung ating uh, puhagin. Sobrang baba. Ito yung padalwa nating puhagin. Yung mga idol, oh, napakalapit oh. Ano lang, dalawang di pa lang oh.
Ito pala. Ha? Walang usok.
Yan na po, umusok na.
Ah, umusok na nga.
Gumalaw na oh.
Para na oh.
Diyan na pala.
Ayan na! Ayan na!
Sige tol, hindi yan.
<laughs> Jeep, tutok mo na yun dyan.
Lapit-lapit din eh. Ang dami oh.
Ayan na.
Magapang yan.
Ayan na, ayan na.
Ang dami.
Ang dami oh. Nasa tapat lang kami mga tol.
Oh.
<laughs> Tago to mga tol.
Ang dami oh.
Oh, yan nagawa dyan. <laughs> Sa taas ang lipad niyan.
Ano?
Bakit?
Dami oh.
Ah, ah, nagbababa na.
Dami oh.
<laughs> Ayun oh.
Ayan mga tol oh. Ang dami oh.
Ay, layo na kayo.
Nakakatakot pero hindi naman.
Bago lang.
Bago lang ano.
Bago lang.
Bago lang yan tol.
Ay, oo nga oh.
Ang dami oh.
Bagong bago. Ah, matanda na.
Eh.
Tanda na, wala nang laman.
Matanda na. Matanda na rin.
Itim na.
Oo. Mga idol, ang napausukan natin, napakalaking bahay ng pukyutan. Arilas tol bricks oh.
Ay. <laughs>
Ang lapit.
<laughs> Oh, napakalapit si Fish Hunter.
Oh, Pisanter, shout out.
Woohoo! Yun oh.
Nagpuhag tayo.
Tol Alex.
Oh, hoy!
Oh, dumayo pa
Hey!
Woohoo!
tayo.
Shout out!
Tol, River Warriors, ano?
Ayan oh, lapit natin.
<laughs> Napakalapit oh. Yan. Ito mo, tol bricks oh.
Takot sila sa ano, nakakulay puti pala.
Ayan lang oh.
Hindi lumalapit sa akin oh. Oh.
Ay, hindi naman yan.
Ano? Sabi nalapit.
<laughs> Bukan lang.
Yan, ba?
<coughs> Bahayan.
Hmm. Ay, oo nga. Hindi sa tusok.
Tol, pausok yan, tol. <coughs> At nabalik yung ano.
Alin diba?
Diba?
Iya ka na.
Ayun, oh, nandun sa taas, oh. Mahawakan mo na. Para makita ko sa
Selfie, ano?
Sino, sino kayo?
<laughs> Sa lupa, sa langit.
Sino kayo?
<laughs> Yung ano?
Bakit kayo nangapangkagat? Bakit kayo nagapangkagat?
Ang mga diskarte eh. Para lang ma, ano, akyat. Akyat marino.
Yan na.
Yan na.
Madami pa tol ah.
Makalapit ng ulo
Hakunin na.
Ha? Madami pa.
Ha.
Dami pa tol oh.
Hakunin na.
Barado pa rin eh.
Yan oh,
Oh,
Ah, meron pa ay.
may
talsik oh.
Ah, madami pa rin.
Barado pa tol eh.
may tauhan pa mga kabady, ano.
Ang dami pa oh.
Ganyan kalupit si Master Kian, oh.
Hmm. Talagang ito pala ang profession ni Master Kian, oh.
Na, ito.
Dikitan pa kay Master Kian yung iba, oh.
Nag-augong wala.
Oh, gabungungan pa, oh.
Oh.
Pag may umaray, minadali.
Ano, abot, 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 abot.
Kana ka na.
Yan oh, yan oh, yan oh.
Ihi! Sayang nun! Lagis!
Ayun oh.
Yun yung pinakang ulo niya, oh.
Ito ang paborito ko dito, oh.
Yung Master Kian.
Oh!
Ito yung ano.
Nadali na tayo ng isa.
Dali na ako eh.
Doon.
Oh, dandaan. Ano ko, natanggal ang sanga. May putol ang sanga.
Huwag mo nang ugugin.
Usok.
Ha?
Nabagsak na yung apoy.
Pausuki, pausuki.
Pausukin mo lang, huwag mo ugugin.
Naubos ko nga para ano.
Idikit mo dyan sa apoy, yan. Para musok. Naku po, nawala na nga po ang ano eh.
Ha?
Wala na.
Nandiyan yung pinakapulot niya, tol.
Gi, kagati!
Oo.
Huwag! Sa taas! Sa langit!
Lex, yung iba.
Lagi tol, lagi. Ate oh.
Nausok pa eh.
Ganda. Ito yung ano niya, oh.
Yan oh, ano.
Tol, tol, tol. Okay na.
Buhay na buhay pa yung mga ano, oh, manlilipad oh.
Oo. Dinig ka, oh.
Hmm?
Akyat pa tol.
Doon sa kabila.
Ay, oh.
Ano, ano na rin ang mga mga gugu...
Okay, okay.
Ang gugulo nyo!
<laughs>
Ako'y hubad! Huwag kayo magulo! Ako'y natatakot!
<laughs> Dali pusod mo dyan.
Hindi, sagad tol, sa taas, sagad eh.
Yun oh.
Sagad.
Mamaya pa.
Ha?
Yan na oh.
Mamaya.
Ang dami ano.
Ang dami pa.
Dami yan.
Oh.
Rado eh.
Naku naman, hindi positive. Tatlong buti.
Ah, sampung buti yan.
Oh!
Sarap.
<laughs>
Tol, ano ba kakagatin na ako?
Wala yan. Ako meron na.
Huwag mag-alala.
Chu, chu, dalawa na eh.
Ano, nakagat ka na dyan.
Aba, ba't tinanggal mo pa yun, tol? Kain pa yun eh. Hindi maano rin yan.
Ayun po, madami pa. Ah, pigay na lang.
Happy kayo.
Ay ah.
Ayun oh.
Uslit.
Ang
Dami pa pala eh oh.
Dami, may tatlong buti pa pala yan.
dami pa, oh.
Oo.
Ngayon lang isang kutsara.
Tol. <laughs>
<laughs>
Wala na.
Sarap niyan, oh.
Oh, ngalay na si Turkey yan.
Ah.
Lap, lap!
Ayan na. Piniga na ni Tol Kian, mga tol.
Nangangagat na ito.
Asirehe na, asirehe.
Gaku, tagna mo nga.
Pusuksok siya man yan, pusuksok eh.
Sabi mo ay, huwag nang pausukin. Yan na.
Dumami na eh. Ang dami pa oh.
Thank you, Lord. <laughs> Ang dami na rin.
Ayun. Madami yan.
Nadali rin.
Ako, pagkamiga.
Hindi kayang laplapin, tol.
Siyempre ako po.
Ayun, ang dami sa akin oh.
Hindi kayang laplapin.
Akatin nyo na lang yung pag ganyan.
Hindi ka kasama yan?
Ay, mabili lang naman ng ano, ano.
Hmm.
Sarap niyan, inaluto pa yan.
Hindi na namin ito naluto.
Ano?
Mawawala yung ano.
Nalagay lang tubig yan.
Yung natural na tamis ano.
Eh.
Ayun oh.
Yan, talaga si Tolki yan.
Ayun oh. Tingin ni Alex. Madami yan.
Ah, madami talaga ito.
Patingin na.
Okay, tol.
Tinikman na.
Ah!
Walang lasa.
Parang may naalala.
Parang may naalala na naman kasama pag swimming.
Parang may naalala. Sa klaseng yun.
Dutan.
Hmm, sarap. Sarap mga idol. Oh, mga idol, at dito na sa pinagpuhagan natin ay nakadalawang pukyutan tayo. Grabe. Thank you Lord at pinagbigyan nyo kami sa aming mga kahilingan. Woo.
Sulit ang pagod.
Sulit na sulit yung ating lakad. <laughs>
Dalawa.
Biglaan lang ano.
Oh, biglaan lang yan. Buti kung ano.
Alam na.
Oo, oh, ang hirap ay galang hindi natin na-expect ay biglang nakakuha tayo magkatabi pa.
Dalawa pa ano?
Maghahanap, maghahanap pala ang in.
Eh, ate, atrasado na.
Dalawa pa nakita.
Hindi oh.
Sino? Sino naghanap?
Palang daming ko dahil.
Ay, sina Kabungal. Sina Kabungal yun. Pero sinabi nyo nandito kami.
Nasaan? Ano doon sa
Yun.
Ayun, magandang hapon.
<laughs> So, <laughs> nandito tayo sa Batalan kay na Konsyal Limuel.
Ayan, mga tropa.
Oh. <laughs> At pinayagan tayo din magpuhag.
Salamat po, salamat.
Yun, salamat.
<laughs> Gusto.
<laughs> Nagpakita din sa bundok. <laughs> Kabungal. <laughs> Yun oh.
Walang tungo dyan, walang tungo. Video muna tayo.
Ito si
<laughs>
Saan?
Namana kami, namana.
Pisha, ito pa, ito pa. Ito pa.
Namana kami.
River Warrior.
Namana kami tol ng ano. Pukyutan dun.
River Warrior.
Oh, oh, fish hunter po.
Ay, wala, wala.
Oo. Yan na mga idol oh. Naka isang pitchil na tayo. At meron pa din sa kabila.
Ano eh? Isa't kamabaw.
Yan ang marami.
<laughs> Ano?
Ayan, oh. Na, <laughs> naka-anim na buti, oh.
Tamis. Meron pa yan?
As na tol.
Ayos na yan.
Yan nga mga idol ang nakuha nating pulot at salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!